Anong ganap sa mundo ng showbiz? Prangkang sinagot ng Kapamilya teen star na si Andrea Brillantes ang mga piling tanong sa kanya ng mga followers para sa vlog entry niyang Reading Your Assumptions About Me na umere noong ika-25 ng Setyembre taong 2021. Bago iyon, isa sa mga naitanong sa kanya kung mean girl ba siya sa school niya. Sagot niya, baliktad pa nga ang sitwasyon dahil siya ang inaaway ng ilan sa kanyang mga kaklase. Kaya lumaki siyang mahiyain at ilag sa kanyang mga kaklase. Sanay umano siyang walang kaibigan sa paaralan. At isa pa sa mga tanong na matapang niyang sinagot ay ang haka-hakang wala umano siyang kaibigan sa showbiz industry.
Lumaki naman talaga ako walang friends. Hindi lang kasi importante sa akin na marami akong kaibigan. Kasi nga, believe it or not, alam ko, alam niyo naman, maraming plastic sa showbiz.
Isa sa mga itinuturing niyang kaibigan sa showbiz ay ang katambal niyang si Seth Fedelin. Hindi lang umano siya pala-post sa social media sa mga paglabas-labas nila ng ibang artista. Subalit masasabi niyang civil naman sila. Kontento na raw siya na ang best friend niya ay kanyang nakatatandang kapatid na babae.
Alam mo kapag naging best friend mo yung ate mo, hindi ka nahihingi ng iba pang friend.
Sinagot din niya ang iba pang mga isyu gaya ng pagiging mean girl umano sa school, pagiging retokada, pagiging maarte, masungit, snob, impulsive buyer, at iba pa. Anong masasabi mo sa balitang ito?